Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 1926, hanggang 1930. Si Aaron mismo ay napakalinaw kung ano ang nangyari kagabi, hindi inaatake, ngunit ang sakit na dulot ng bungo ay nakoma hanggang ngayon. Sa pag-iisip ng bungo, nakita ni Aaron na siya ay hubad, na hindi malay na nakahawak sa kanyang kamay patungo sa kanyang dibdib. Anong ginagawa mo? Hindi ka babae. Hindi mo ba nakikita ang liwanag? Nang makita ang aksyon ni Aaron, nakangiting sabi ni Fang Zan. Hindi nagbago ang mukha ni Aaron, ngunit nabigla na ang kanyang puso. Bungo, wala na. Matapos tingnan sina Fang Zan at Jiang Yingying, silang dalawa lang ang pumasok sa sarili nilang silid, at nawala ang bungo. Inalis ba nila ito? Kuya Aaron, magbihis ka muna at isipin mo ang nangyari kagabi. Lumingon si Jiang Yingying at sinabi, I want to have a rest. Lumabas ka muna. I will not train today. Sabi ni Aaron. Gusto ni Fang Zan na magsalita at tumigil. Magsisimula na ang ikalawang round ng grading competition. Kailangang pataasin ng Aaron ang kanyang pagsasanay. Kung hindi, malamang na mabaigo siya sa promosyon. Ngunit tingnan ang kasalukuyang estado ng Aaron, hindi ito angkop para sa pagsasanay, maaari lamang sabihin, okay, mayroon kang isang mahusay na pahinga, pagkatapos ng isang mahusay na pahinga, magmadali sa pagsasanay. Kaagad, lumingon si Fang Zan kay Jiang Yingying at sinabing, hindi maaantala ang iyong pagsasanay. Pagkatapos ng lahat, ang iyong sariling lakas ay mas masahol pa sa Aaron. Tumango si Jiang Yingying at sinabing, Kuya Aaron, magpahinga ka ng mabuti. Kung kailangan mo akong hanapin muli. Pagkalabas ng dalawa sa silid, tumingin si Aaron sa hubad na pulang lubid, iniisip kung sino ang kumuha ng bungo. Ngunit hindi ito dapat gawin ni Fang Zan at Jiang Yingying, ngunit bukod sa kanila, sino pa ang pumasok sa silid nang siya ay nakoma. Sa oras na ito, maagang umaga ay dumating ang katulong sa silid ni Hilaw.
Napakaseryoso ng kanilang mga ekspresyon, kahit na marangal. Mr. Yi, you know what happened in the forbidden area last night? Sabi ng katulong kay Hilaw. Tumango si Hilaw, hindi lang siya ang nakakaalam, natatakot ako na maramdaman ito ng lahat ng tao sa antas ng Chanzi. Ang lugar na ipinagbabawal ng Apocalypse, kung saan nakatago ang pinakamalaking lihim ng Apocalypse, ay isang malaking panganib din. Ang dahilan kung bakit itinatag ang Apocalypse sa loob ng 300 taon ay ang ipinagbabawal na lugar. Akala ko babalik sila sooner or later, but I didn't expect that they will make it at this time, sabi ni Yi. Nang marinig ito ng katulong, namutla ang kanyang mukha at sinabing, Mr. Yi, ibig mo bang sabihin ay darating na naman sila? Yi lumang walang magawa ngiti, sinabi, napakaraming taon, walang paggalaw sa ipinagbabawal na lugar, ang pagbabago kagabi, ay hindi ang tanda ng kanilang muling paglitaw. Tapos na sinasabi, Yi lumang tumayo, tahimik para sa isang mahabang panahon mamaya muli bukas bibig upang sabihin, tingnan, ako ay oras na upang pumunta. Nang marinig ito, nataranta ang katulong. Subconsciously, tumayo siya at pumunta kay Mr. Yi. Sinabi niya, Mr. Yi, ikaw na ngayon ang pinuno ng apat na tarangkahan. Paano ka makakagawa ng ganoong kalaking desisyon ng basta-basta? Ang lugar na iyon ay nawala ng tuluyan, at walang nakabalik kailanman. Wala pang babalik. Kailangan bang matakot o tumakas? Maya-maya lang, imbes na hintayin ko silang magpakita, hayaan mo akong pumasok at tingnan kung ano ang nangyayari. Baka makahanap ako ng solusyon, sabi ni Yi. Umiling ang katulong. Kitang-kita niya natutol siya sa desisyon ni Hilaw. Aniya, ngunit ngayon kailangan pa rin ni Simon ang iyong suporta. Hindi, may 3,000 hana sa apat na gate. Hanggat nandyan siya, naniniwala akong hindi masisira ang apat na gate. Ilumang walang malasakit na paraan. Nagtakip ng ngipin ang katulong. Ito ay Aaron na naman. Paano magiging karapat-dapat ang binatang ito na humawak ng ganoon kaalagang responsibilidad? Mr. Yi, hayaan mo akong magsabi ng isang bagay na hindi mo gustong marinig. Sa aking paningin, ang Aaron ay hindi kwalipikado para sa iyong posisyon. Hindi ko alam kung bakit ka umaasa sa kanya, ngunit sigurado akong gagawin mo ito, sirain ang apat na pinto kung gagawa ka ng ganoong desisyon. Ang katulong ay hindi nang ahas na sabihin iyon noon, ngunit ngayon ay wala na siyang pakialam, dahil ang pasya ni Hilaw ay magiging magulo sa buong apat na tarangkahan, kaya dapat niyang gawing makatwiran si Hilaw. Bahagyang kumunot ang noo ni Ye Old, sinabi, ang kakayahan ni Aaron ay lampas sa iyong imahinasyon, alam ko, ngayon lahat ng taong Apocalypse ay minamaliit ang tingin sa kanya, ngunit siya ay may kakayahang gawin kang tumangala sa kanya. Kuya Yi, ang binatang ito ba ay talagang karapat-dapat sa iyong pagkatiwalaan?
Ayaw sabihin ng assistant. Sulit naman. Tumugon si Hilaw ng walang pag-aalinlangan na kung hindi ito katumbas ng halaga, hindi niya ibabalik ang Aaron sa Apocalypse, lalo pa ang pag-asa sa Aaron. Napabuntong hininga ang assistant, kilala niya si Hina. Matandang ugali, minsan matigas ang ulo, kahit na 10 baka, hindi maka-atras. Elder Yi, hindi ko na mababago ang iyong desisyon, ngunit maaari mo bang hintayin na ma-promote si Han Sanchen sa antas ng Chanzi upang magpasya kung pupunta sa ipinagbabawal na lugar? Sabi ng katulong, huwag kang mag-alala, maghihintay ako hanggang sa ma-promote siya, ngunit ngayon, pupunta tayo sa ikatlong bulwagan para makita kung paano niya iniisip ito ni Qingfeng, sabi ni Yi. Tatlong hall area. Si He Qingfeng ay hindi nakatulog buong gabi, at ang kanyang mukha ay medyo pagod. Kagabi ay hindi siya makatulog dahil sa paggalaw ng bawal na lugar. Ang bagay na ito ay may kaugnayan sa apocalypse at maging sa kaligtasan ng buong mundo. Dad, ano bang problema mo? Napakaseryoso mo sa umaga. Hindi ang cute-cute mo ang nagagalit sa'yo. Nang bumangon si Xiao Xiao at nakita niya ang seryosong ekspresyon ni Qingfeng, naglakad siya palapit kay Qingfeng na may ngiti sa labi, hawak ang braso niya at kumikilos ng may kalokohan. Ang paghanga ni He Qingfeng kay Xiao Xiao ay halos kasuklam-suklam. Sa harap ni Xiao Xiao, hindi pa siya nagkaroon ng dignidad ng isang ama, ngunit ngayon, kahit na siya Xiao Xiao ay nakikita, hindi siya ngumingiti. Dahil sa mga bagay sa kanyang puso, tuluyan na siyang nawala sa mod ng pag-iisip tungkol sa ibang mga bagay. Xiao Xiao, maglaro ka. May napakahalagang bagay si tatay na sinabi ni He Qingfeng. Ang ekspresyon ni He Xiao Xiao ay agad na nagpakita ng kawalang kasiyahan, dahil kahit gaano siya kaseryoso Qingfeng, mapapangiti siya pagkatapos makita siya. Tatay, ano bang nangyayari sa'yo ngayon? Umagang-umaga, ano bang problema mo? Sabi ni He Xiao Xiao. Sa oras na ito, isang lalaki mula sa ikatlong bulwagan ang lumapit kay Qingfeng at nagsabi, Panginoon ng bulwagan, narito ang matandang Yi. Matandang Yi, ano ang ginagawa mo sa aking ikatlong bulwagan? Siya hindi kanais-nais na sinabi ni Xiao Xiao na kahit na ang apat na gate at tatlong bulwagan ay kabilang sa apocalypse, bihira silang maglakad-lakad sa isa't isa, at ang mga disipulo ay hindi gusto ang isa't isa. Kaya naman, siya Xiao Xiao ay labis na nagalit nang si Elder Yi mismo ang bumisita sa tatlong bulwagan. Pagkatapos ng lahat, siya ay Aaron's apprentice. Nang maisip niya ang Aaron, galit na galit siya. Mula pagkabata hanggang sa pagtanda, walang sino mang tao ang maglalakas loob na tratuhin si Xiao Xiao ng ganoon kataas at malamig na ugali. Xiao Xiao, huwag kang magsalita ng kalokohan. Bumalik ka na sa kwarto mo. Narinig niya ang mga salita ni Xiao Xiao, napag-alitan siya ni Qingfeng. Noong nakaraan, siya Xiao Xiao ay malamig nang inisyan si Hilaw, ngunit hindi siya masyadong pinuna ni Qingfeng. Ngayon, alam ni Qingfeng kung ano ang pinanggalingan ni Hilaw, kaya hindi siya si Xiao Xiao ay maaaring maging walang ingat.
Ang kaligtasan ng Apocalypse ay ang kanilang kaligtasan. Hindi mahalaga kung gaano siya Qingfeng hindi nasiyahan kay Yilaw noon, ngayon ang apat na gate at tatlong bulwagan ay dapat na magkaisa. Naramdaman ni He Xiao Xiao ang pagiging istrikto ni Qingfeng sa unang pagkakataon, na natakot siyang magsalita. Bagamat sanay na ang prinsesa sa pagiging kusa, hindi siya ignorante. Alam niyang may nangyari sa biglaang pagbabago ng ugali ng kanyang ama. Bukod dito, kailangan mo akong bigyan ng paliwanag pagkatapos, kung hindi, hindi kita mapapatawad. He Xiao Xiao matabas ang sabi. Si He Qingfeng ay wala sa mood na aliwin siya. Agad siyang lumabas upang salubungin si Yilaw sa pintuan. Kuya Yi, anong dinadala mo dito? Magalang na sabi ni He Qingfeng nang makita si Yilaw. Ang apat na gate at tatlong bulwagan ay iisa. Hindi ako nagulat. Nakangiting sabi ni Yi. Of course, of course. Umupo ka sa loob, sabi ni He Qingfeng. Hindi, dapat alam mo ang dahilan kung bakit ako lumapit sa iyo. Wala ako sa mood na umupo at makipag-usap ngayon, sabi ni Yi. Huminga ng malalim si He Qingfeng at sinabing may napakaseryosong ekspresyon, tila nararamdaman din ng matandang Yi ang paggalaw ng ipinagbabawal na lugar. Hindi ko alam kung ano ang laging iniisip ng matandang Yi. The forbidden area hasn't changed for many years. What happened last night is ready to fight against us again. I can't think of any other possibility, sabi ni Yi. Hindi napigilan ni He Qingfeng ang manginig. Bagamat naisip niya iyon, nananatili siya sa kanyang puso. Ngayon, kahit si Yilaw ay nag-iisip na tila totoo. Pumunta tayo sa bawal na lugar at tingnan natin kung ano ang nangyayari. Iminungkahi ni He Qingfeng. Oo, tumango si Old Yi. Ang Apocalypse Forbidden Area ay isang lugar kung saan walang sino man ang kwalipikadong pumunta sa kalooban. Maliban sa pinuno ng apat na tarangkahan at tatlong bulwagan, sino man ay maaaring patayin sa kalooban. Ito ang unang tuntunin ng Apocalypse, at walang nang ahas na labagin ito, dahil sa likod ng panuntunang ito, mayroong hindi mabilang na dugo ng mga usyoso ng mga tao. Kahit na siya Xiao Xiao ay nagpapakasawa sa prinsesa, binibigyan siya ni Qingfeng ng death order. Kahit na siya Xiao Xiao ay napaka-curious tungkol sa kung ano ang nakatago sa ipinagbabawal na lugar, hindi siya nang ahas na pumunta para malaman ito ng madali. Dahil bawal itong lugar, magkakaroon ng mga bantay, at ang lakas ng bantay ng bundok na ito ay kabilang din sa nangungunang 10 eksperto sa Apocalypse. Matanda Yi, matandang Ho. Nang makita sila ng tagabantay ng bundok, humakbang siya at tumawag ng may paggalang.
Anong nangyari kagabi? Hindi na makapaghintay si Qingfeng na magtanong. Kung wala ang iyong mga tagubilin, hindi ako pumasok sa ipinagbabawal na lugar, ngunit kagabi ay nakaramdam ako ng napakalakas na alon ng enerhiya. Sabi ng tagabantay ng bundok. Sa harap nila ay isang madilim na kuweba, hindi maarak. Pagkatapos magtinginan, ang kuweba ay nagpapakita ng isang pababang hugis, ibig sabihin, ang extension ng kuweba ay direktang papunta sa gitna ng mundo. Tumagal ng ilang tao ng 10 minuto ang paglalakad, at pagkatapos ay may mahinang liwanag ang madilim na kuweba, na nagmumula sa ilalim ng kuweba. Mas bumilis ang tibok ng puso ni He Qingfeng. Bagamat alam na niya ang sikreto ng lugar na ito sa loob ng maraming taon, at higit sa isang beses na niyang napuntahan ang lugar na ito, hindi pa rin niya mapigilan ang kaba sa tuwing pumupunta siya. Gaano kalakas ang Panginoon ng tatlong bulwagan? May kinakatakutan ba siya? Kuya Yi, nararamdaman mo ba ang pagkakaiba? Sinabi ni He Qingfeng kay Yilao. Tumango si Yilao at sinabing, ang pagbabago-bago ng enerhiya ay mas malakas kaysa dati. Mukhang hindi sila maaaring makulong dito ng matagal. Habang nag-uusap ay nakarating na rin sila sa tunay nilang destinasyon. Ang pinakamalalim na bahagi ng kuweba, sa loob ng isang nakasisilaw na siwang, ay walang katapusang kadiliman, tulad ng isang black hole na maaaring lamunin ang lahat. May nakikitang fog sa black hole, na tila gustong makalusot sa hola. Nang makita ito, biglang nagbago ang mukha ni Qingfeng at sinabing, naaalala ko noong nakaraan, hindi gaanong halata ang pagbabago-bago. Dapat ay 10-10 beses na mas malakas. Paano ito naging ganito? Bakit biglang nagbago ito? Naramdaman niya ang takot ni Qingfeng, si Yilao ay hindi kalmado gaya ng dati. Aniya, mukhang dumating na ang panahon. Natatakot ako na hindi ko maitago ang sikreto ng Apocalypse. Narito na ang sikreto ng Apocalypse na palaging gustong tuklasin ni Hansani. Ang Apocalypse ay itinatag 300 taon na ang nakalilipas dahil ang black hole, sa kabilang panig ng black hole, ay may ibang mundo. Walang nakakaalam kung ano ang mundo, ngunit ang mga nilalang sa mundong iyon ay walang kapantay. Minsan na nilang halos pinahirapan ang buong mundo ng kamatayan, kung hindi dahil sa hindi mabilang na mga Panginoon na ginamit ang kanilang sariling pagkahulog upang pigilan ang mga biyolohikal na pag-atake ng ikalawang daigdig, ang lupa ay matagal nang nawala. Nanginginig ang ekspresyon ni He Qingfeng. Napabuntong hininga siya at sinabing, Matandang Yi, sa lakas ng apocalypse, hindi natin sila kayang harapin. Mamamatay ba talaga ang mundo? Bilang pinuno ng tatlong bulwagan, alam na alam ni Qingfeng ang kasaysayan ng apocalypse. Noong nakaraan, ang dahilan kung bakit nagawang harangan ni Changqi ang mga pag-atake ng ikalawang mundo ay ang lakas ni Changqi ay napakalakas.
Ang mga nangungunang eksperto sa antas ng Chanzi ay libo-libong tao, ngunit ngayon, mayroon na lamang dose-dose ng mga eksperto sa antas ng Chanzi. Sa ganoong lakas, imposibleng harangan ang pangalawang mundo. Ito ay isang napakadesperadong bagay para kay Qingfeng. Tumango si Old Yi. Kung ikukumpara sa nakaraan, ang apocalypse ay tulad ng paghahambing sa pagitan ng isang matanda at isang sanggol. Wala ito sa parehong antas. Paano tayo makikipagkumpetensya sa ikalawang mundo sa kasalukuyang lakas ng apocalypse? Gusto kong malaman sa sarili ko. Biglang sabi ni Yi Old. Biglang nataranta si Qingfeng, mukhang nawawalan ng tingin sa matandang Yi. Alamin mo sa sarili mo. Upang tuklasin ang mga lihim ng ikalawang mundo, ang apocalypse ay hindi nagpadala ng mga eksperto na pumasok, ngunit hanggang ngayon, wala pang nakabalik na buhay. Parang bunganga ng demonyo. Ang pagpasok ay ang katapusan ng paglamon ng Diablo, pagkatapos kong masigurado na ang Aaron ay maaaring ma-promote sa antas ng Chanzi, ay lalaan ko ang aking huling buhay sa Changqi. Anyway, hindi na ako mabubuhay ng mas matagal. Mas mabuting mamatay sa pangalawang mundo kaysa sa Changqi. Sabi ni Yi, na-promote ang Aaron sa TNZ level. Bagamat mabigat ang loob ni Qingfeng ngayon, parang nagbibiro pa rin siya kapag narinig niya ang pangungusap na ito. Hindi ba't katawa-tawa na ang isang taong kakapasok lang sa apocalypse ay sinusubukang maging na-promote sa ranggo ng Chanzi?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!